Good morning po mga idol katusok. Tingnan nyo po luwang nito. Dalawang pitak mo. Ayan. Dalawang pitak. Dalawat kalahati. Diyos ko po. Kasipag po na ng porsyento rin eh. Yung nagsasaka rin eh. Hindi po nilagyan pilapil. Yung gitna oh. Tingnan po, kitang-kita nyo po ba? Paano mayayari tatlo lang kaming tatanim eh. Ayan. Dalawat kalahati. Kalahati po yan mga idol katusok. Tatlo lang po magtatanim. Hindi po namin kaya rin to. Tatlo lang po eh. Shoutout po sa nagtatanim ngayon. Dalawang pitak. 2 hektara at kalahati. Nakakalula. Ayan po mga idol.